Madami kaming nakuha ang bamboo shoot ni Ellie Bless doon sa tabi ng sapa. Nanguha kami kanina, guys. Madami kaming nakuha, isang talyase. Oh, yan. Yan si inang namin. Oh. Yan naman ang papa namin, naghihiwa. Yan. Oh, tingnan nyo guys, paano mag-slice ng kwan, ng bamboo shoot. Ang bilis. Hmm. Ang bilis lang. Mm. Mm, la, la, la. Oh, tingnan mo si Papa, oh. Hmm. Oh, yan si Ellie Bless, oh, naglilikot. Oh, yan, oh. Hmm, yan, paano maghiwa ng bamboo shoot. Hmm. Hmm, tingnan mo na, na. Sinong nag-ulam ng bamboo shoot, bamboo shoot dyan? Bibigyan namin. Just raise your hands. <laughs> Tignan mo si Papa, oh. Tignan mo si Papa, oh. Parang chef. Oh. Look si Papa, oh. Hmm. Ah, ah, hindi pa nga luto yun. Gusto na ni Ellie Bless kainin yung bamboo shoot. Ah, sige na pang, iwain mo na. Parang kwan, parang bamboo shoot pansit. Gagawing pansit. Yan. Yan. Luko, luko, luko sa Papa, oh. La, la. Lalo ka na, Papa, oh. Oh, ang bilis niya, oh, oh. Oh, see? See? Parang makina. Hmm. Pang-ulam. Sino nag-ulam ng bamboo shoot? Labong kung tawagin sa Pilipino. Yan. Ang sarap-sarap ng ulam namin. Ah.
Mm, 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 mm. Mm, tapos na, tapos na. Thank you all.